Hello, good afternoon mga kabisdak, mga karels, and mga katiktok. Ito na naman ang inyong kusinerang bisdak. Nagluluto ng crispy pata. Crispy pata kasi may bisita ako, yung ano, yung boyfriend ng anak ko siguro. Oo, kaya maghanda lang tayo kahit maliit lang, basta meron. At ito pa. Chan charan! Ang ating iskabichi. Iskabichi na ano, yun. Yun, iskabitsi. Saka, ay! Tomato. Ang mahal ng kilo nito, guys. Mahal talaga ng kilo. Lagyan natin ng pang ano, para maganda siya tingnan. Looks like ano, ayun. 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 Maraming ano, maraming spicy. Ano, masarap. Yun. Ano ako, ganyan, ganito ako magluluto ng special na iskabitsi. Sa inyo dong? Unsa man? Narakoy. Martis Gis. Dayon maraming sauce. O, biradong. Pila kwarta dong? Okay. Sa akin, nag-video ko. Yun. Yun lang. Yun lang, yun lang.